Mabuhay po ang Encantadia.
Ibo Live Encantadia!
Evil live.
Thank you so much, Miss Liza. Up next, Miss Sanya Lopez.
Si Pirena lagi nagsasabi ng warta.
Pirena, bakit ka umiyak? Eto po, ulitin ko po, maraming maraming salamat po. Maraming salamat dahil, ayan tuloy.
And this.
Maraming salamat po kasi kung hindi dahil sa Encantadia, baka wala po ako dito. Pirena kasi pasliya.
Warta.
Maraming salamat po sa lahat ng bumuo ng Encantadia, sa lahat po ng mga magaganda ninyong naisulat, sa kwentong naibigay natin sa mga manonood, sa saya, sa inspirasyon na binigay natin sa kanila. Nandito lamang po kami para gampanan yon. Pero kayo po talaga yon. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa ating mga boses, sa lahat ng bumuo ng Encantadia mula umpisa hanggang ngayon. At ngayon sa inyong mga sangre, mga bagong sangre, dahil nasa inyo na ang mga brilyante, kayo naman magpatuloy na magbigay ng inspirasyon sa mga kabataan at sa iba pang mga kababayan natin dito. Yun lang ang masasabi ko. Ibo Live Encantadia! Avisala.
Avisala from Miss Sanya. Up next, we have Miss Rhian Ramos.
IBO, tapos live.
Our creators, to our directors. Thank you so much to all of the bosses and also everyone here on stage with me.
Yung mga Encantadia.
Thank you for this once in a lifetime opportunity to be a part of this show and in this way.
Yung Avisala, parang
Magpa-plug ba?
third generation.
<laughs> Nag-message. Hindi. I just wanted to express talaga my sincere gratitude and thankfulness for this opportunity.
Oo, 30 years.
And
2005
gusto ko lang sabihin sa lahat na ipagtanggol nyo na ang inyong mga mundo dahil parating na ang lamig.
Pero yung mga una, parang hindi tumanda, no? Nuclear lang yun, Brad.
Thank you so much, Miss Rhian. Up next, we have Kelvin Miranda.
Nuclear lang yun, 33 ito. Tanda. Oo.
Ayun, syempre, unang-una po, maraming maraming salamat po sa GMA.
May mga notebook pa yan. Kasi elementary ako.
Uulitin ko po sa pagkakaluklok niyo po sa akin dito sa kinaroroonan ko ngayon, kinalalagyan ko ngayon.
May mga notebook yan, poster.
At ito pong Sang'gre na to ay mamarka po sa puso ko mula ngayon hanggang katapusan. Dadalhin ko siya sa labas ng mundo. Ipagpapatuloy ko ang aking misyon na mag-inspire ng marami pang tao.
Pero maganda rin yung
And gusto ko lang din magpasalamat sa mga naunang Sang'gre na kung hindi dahil sa inyo, hindi kami matututo, hindi kami Magiging matapang para gampanan ang aming mga gampanin na kailangan namin. Ayun, napakarami kong natutunan sa show na to. Hindi lang sa loob, sa paggawa, ganoon na din sa personal kong buhay na nagpapatibay sa akin. Kaya maraming maraming salamat po. At June 16 na po, <laughs> Sang'gre. Ayan, abangan niyo po. Napakarami pong kwento na handog sa inyo ng Sang'gre. Maraming salamat po.
Thank you, Kelvin. Up next, we have Angel Guardian.
Salamat.
Magandang hapon po sa inyong lahat at salamat po sa oras ninyo ngayong araw. Unang-una po sa lahat, of course, gusto ko pong magpasalamat sa napakalaking tiwala ninyo sa akin. Nagampanan yung character ni Deia more than I believe in myself. And until now, sobrang surreal pa rin sa akin. Hindi pa rin ako makapaniwala na andito ko, na pinapangarap ko lang to. Actually, hindi ko nga ever naisip na magiging tagapangalaga ako ng brilyante. Ng kahit anong brilyante. Naglalaro lang ako nung bata ako bilang amihan. At ngayon nandito na ako. Sobrang natupad yung childhood dream ko. And thank you so much po. Hindi ko ma-express sa words kung gaano po ako nagpapasalamat sa mga writers po natin, sa mga bosses, at sa lahat po ng bumubuo ng Encantadia. Alam ko na hindi po naging madali. Sobrang dami pong sakripisyo, disiplina, lahat-lahat po ginawa namin para po mapaganda itong show. At salamat din sa mga sangre noon na tumulong din sa amin. Maraming maraming salamat. At sa lahat ng bumubuo ng Encantadia, sobrang nagpapasalamat po ako mula sa puso ko. At nagpa-plug din po ako, June 16 na po, ang Encantadia Chronicles Sang'gre. Thank you so much po. Thank you.
Thank you, Angel. Next, we have Faith Da Silva.
Avisala Eshma, sa lahat po na nagpunta dito, nagbigay po ng oras sa amin para sumuporta sa buong Encantadia. Maraming salamat po sa lahat ng mga staff and crew natin na kasama namin sa buong journey na to na hindi naging madali. Ngunit everything is so fulfilling because alam nating lahat na yung passion na ibinigay natin, yung motivation, yung determination, inilaban talaga natin to in and outside of the camera. At alam nating lahat yan. At syempre, andito ako, yung purpose ng Apoy ay hindi lang kung hindi magalit, kung hindi maging passionate, but also to bring warmth and comfort sa mga bahay natin, di ba? At sa mga manonood po, andito po ang Encantadia Chronicles para maghatid ng pag-asa sa ating lahat na sa lahat ng delubyo na pinagdadaanan ng mundo natin, basta ang mindset mo at ang puso mo ay totoo, Lahat ay posible. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at gusto ko lang din magpasalamat sa apat sa inyong mga sangre. Deia, Terra at Adamus, maraming salamat dahil kasama ko kayo sa journey na to. At naging malakas ako at matatag at mahusay nang dahil sa tulong ninyong tatlo. Maraming maraming salamat sa aking Ada Pirena, sa pagbasbas mo at sa pagbibigay mo sa akin ng lakas. At kay Danaya, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Andito na po ang Encantadia Chronicles, ang bagong henerasyon ng mga Encantadia. Sang'gre.
Thank you, Faith. And for the finale, a message from Miss Bianca Umali.
Avisala po sa lahat po ng mga nabubuhay na nilalang dito mula po sa mundo ng mga tao at sa mundo ng Encantadia. We cannot emphasize more how much of a journey it was to create this project. This was 2 years of our lives. At hindi po biro yun. 2 taon po yun na ito po ang priority ng mga buhay namin. 2 taon po yun na ibinuhos namin ang lahat ng paghahanda namin, ng oras namin, just to make everyone proud. Finally, andito na po kami sa harap ninyo. Nakatayo at naninindigan that we will not disappoint you. Nagawa po namin ang Encantadia Chronicles Sang'gre na ang Encantadiks po ang nasa puso at nasa isip namin lahat. I know we have been saying that us actors, this is opening so much doors for us. At nagpapasalamat kami na nandito kami. Pero hindi lamang po ito para sa amin. We dedicate all the hard work to the people off camera. Sa mga boss po ng GMA, maraming salamat po sa inyo. To our PM, Miss Camille, maraming salamat po. To our EPs, Miss Winnie, Miss B, maraming salamat po. Sa lahat po ng aming mga PA,
An applause, please, for our powerhouse cast of Encantadia Chronicles Sang'gre. Thank you, everyone, for